Okay, class, please bring out one sheet of crosswise now. Ma'am, crosswise po? Yes.
Crosswise ba?
Oo, crosswise.
Totoo po, crosswise? Ma'am, crosswise po.
Oo, yes.
Talaga po, ma'am, crosswise?
Oo, crosswise.
Ma'am, anong klaseng papel?
Sige, kahit anong papel na lang. Class, pakibilisan kumuha ng papel, mag-surprise quiz tayo.
Hello, surprise quiz!
Madali. Ma'am, hindi kami nakapag-review. Hindi niyo naman po kasi sinabi na magpapa-surprise quiz kay. Class, ba't ang tatanga niyo? Pepe, akong papel. Ay, isa na lang to eh. Crosswise lang naman, hatiin mo na lang. Ay, sige. Ah. Ay, ma'am, sorry po. Oh. Akin na yung papel mo. Ma'am, sorry po. Oh. Sino gusto sumunod? Class, magsi-CR lang ako. Wala akong mahuhuli magkokopyahan kasi kapag nahuli ko kayo, lagot kayo sa akin.
Uy, ano sagot?
Uy, ano ba?
Uy, ano sagot?
Ano na? Uy, bakit kang? Ano? Kopya ako.
Ang galing mo, te.
Hala, thank you.
Ang talino mo naman.
Uy, ano ba kayo? Hindi naman. Nag-aaral kasi ako sa bahay. Patingin ako ng score mo. Bakit mas mataas yung score mo kaysa sa akin? Nangopya ka lang naman sa akin, ah. Yung iba mo kasing sagot parang mali, kaya pinalitan ko. Kaya akin na yan. Uy, ano na? Pakopya na. Okay, sige, tapusin ko lang to. Dalhin ko na lang mamaya sa upuan mo. O sige, hintayin ko. Bilisan mo, ah. Te, pinong papel. O, Pipay, o, bilisan mo habang wala pa si ma'am.
Thank you, te. Ang bait mo talaga.
OMG, CCTV ba yan?
Alam, may CCTV sa classroom.
May CCTV pala dito.
Hala, di ko napansin.
Okay, class, please exchange your paper. Magche-check na tayo. Class, 50 dog. Tapos na kayo mag-check.
Oo, te, kanina pa kami nag-check.
Hala, hindi ko pa na-checkan nyo sa akin, ma'am, paulit. O, Teo, paper mo, oh.
Pakibalik yung mga papel sa may-ari. Oh, bakit ka mo paper mo? Sana all mataas.
Hala, ano ba yan? Ang baba naman ng score ko.
Anong mababa dyan? Ilan ba yung score mo?
48 over 50 lang.
Eh?
Hoy, bakit ikaw naka 48 tapos ako nakatulang? Sa'yo lang naman ako nangopya. So, nakita niyo na yung mga scores niyo? Now, pass your paper. Pass mo na lang yung paper mo, okay na yan. Papas nga. Ito na ba lahat ng papers niyo?
Yes po, ma'am.
Opo, ma'am. Nak, paki-announce. <gasps>
Hi guys! Please subscribe my YouTube channel, like, share, and click the notification bell. Sama naman ang tingin nito. Ano problema nito? Okay na! Tara na! Nasaan si Ate Inday? Nakita niyo ba? Ah, hindi. Okay. O, sige po.